Sir Roberto, magandang hapon po sa inyo. Yung mga anak ninyo, sir, siyam na to, saan po ba sir yung custody nila, kustodiya, nasa inyo ba ba kung nandun sa asawa ninyo?
Halos po yung dalawa po, dala niya po, yung special ko, special child po.
Ilang, ay, yung dalawa na dala, sir, ilang taon yon?
5.
Yung the rest, andyan sa inyo po.
Opo, yung iba po nandito po.
Okay. Sabi niyo po, sir, may ang iba po ba to siyang karelasyon?
Opo.
Kakilala niyo po ba, sir, kung sino man yung kanyang kabit?
Ano, nakapagsabi lang po sa akin yung mga anak ko. Nung isinama niya po yung mga anak ko doon sa Baguio, gulat si Princess dahil si mama niya raw may katabi.
Ngayon, sir, ano bang gusto niyo, sir, nga mangyari dito, sir?
Mahal na mahal ko rin po kasi asawa ko niya kahit paano. 20 taon kami nagsama. Napakabait ang asawa ko ngayon ako nagkamali. Kung ako man nagkamali ni, huwag mo na masabi ko pare, pahirapan yung mga anak natin. Bigyan mo man siya ng panahon. Kasi maganda yung paalam mo, papacheck up mo lang si Joshua. Simula nun hanggang ngayon, di ka laban nagpaparamdam sa amin. Gaano kahirap yun, di ba? Ngayon kasama ko ngayon tatlong anak mo, si Princess, si Ninyo, si Pau Pau. Yung dalawang lalaki may lagnat, hindi ko alam.
Si Mrs. Sir, ang alam mo ba kung saan siya pumunta nung July 2025 bago nga umalis sa inyo?
Wala po kasi natandaan ko lang po sinabi niya sa akin na salitang huling-huli, kapag umalis daw po siya, kahit sino wala daw pong makakaamoy.
Bago siya umalis, anong pinaalam niya? Anong sinabi niya?
Nagpaalam po sa anak ko, kay Angelo po, na ipapasik-check up niya po yung special child kong anak.
Okay.
Tapos yung sa tiyan niya. Ngayon po, hanggang ngayon po, nung pang ko na yun, hindi na po siya papakita sa amin.
Tapos after that, hindi sila bumalik pa.
Hindi na po.
Ngayon, sir, mga iba niyong anak, sir, may contact pa ba sa kay nanay nila? Nakakapag-usap pa ba sila?
Nakausap man po kaya lang yung hindi po, wala po nakakaalam kahit yung mga kapatid niya.
So, alam nila kung saan si nanay nila ngayon.
Ay, isa lang po, si Maricel.
Okay. Oh.
Yung nasa Baguio po.
May alam kung saan siya.
Opo, kasi kinonsinti ni Maricel po yung asawa kong yan. Si Maricel, at Ate Maricel nagbigay ng lalaki dyan eh.
Based po sa mga nagsabi sa inyo, buntis daw to iso si Mrs. Buntis siya.
Opo, opo.
Kayo po ba, sir, yung ama?
Ang sabi sa akin ni Mrs., sasabihin niya na lang daw, malalaman ko na lang daw kung kanino.
So meaning, hindi siya sure kung ikaw nga yung ama. So meaning, may iba pa siyang lalaki nga nakipag-ano siya, kaya hindi siya sure kung ikaw nga lang.
Opo, pero yung po kasi salita niya sa akin, eh, maghintay na lang daw ako, sabihin niya lang daw sa akin.
Ano po, sir, ang gusto niyo mangyari dito?
Gusto ko po sana mag-usap kami ng personal, pag-usapan po muna namin yung kung ano man po yung dapat pag-usapan sa amin mag-asawa kasi wala naman po talaga iba makakasolve nito kundi kami dalawa lang mag-asawa.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Cheryl.
Magandang hapon po, sir.
Gusto ka po niya, ma'am, makausap, ma'am, kasi hindi alam bakit bigla ka na lang umalis sa kanya nung July 2025. So, ito po Sir Roberto, kausapin niyo po si Ma'am Cheryl.
Sabi mo sa akin, ma, pagkagas pagtanda natin, binigay mo sa akin yung team song na Apo society, hindi tayo mag-iiwanan. Bakit mo naman ginawa sa akin yung bagay na yun? Kung ako sa nasa may kasalanan. Tatanggapin ko makipag-iwalay sa'yo, pero wag mo naman tiisin yung mga anak mo dito na hinahanap-hanap ka, ma. Sorry sa lahat kung ako nagkamali. Pero huwag mo naman sana pati yung bata idamay. Oh, sorry, sorry ah.
Sa mga nabase sa nalaman ko na wala ako sito, wala akong komunikasyon sa iyo ng ilang linggo o inabutan na ako ng magdadalawang buwan. Bago ko pinagdesisyonan na umalis, ang dami kong mga sinabi sa'yo, winarning sa'yo, pakiusap sa'yo, di ba? Nung time na yon, pinakinggan mo ba ako? Di ba hindi? Ang unang nabalitaan kong pinapasa mo sa akin na kasalanan ko is ang una, sabi mo nanlalaki ako. Pangalawa, inabandon ako yung mga anak ko. Pangatlo, ang pinagbubuntis ko. Paano mo sinasabi na inabandon ako yung mga anak mo na mga anak ko? Sige nga, sa atin dalawa sinong nagpabaya? Sa ating dalawa sinong nagsakripisyo sa mga anak natin? Di ba ako? Asan ka? Lahat ng problema ng anak ko, magkasakit ang anak ko, lahat ako. Nasan ka? Ilang bisis mong ginawa sa akin yan? Ilang bisis ka sa akin nangako? Tinupad mo ba? Di ba hindi? Ilang taon tayong nagsama? 20 taon. Ni minsan ba pinakitaan mo kami ng kagandahan? Di ba hindi? Mula sa panganay mo hanggang sa bunso, anong ginagawa mo? Sa akin, anong ginagawa mo? Sige nga. Ni minsan di ko inabando ng mga anak ko. Nagtrabaho ko, ako ang nagtrabaho, hindi ikaw. Anong ginawa mo?
She.
Di ba? Puro kabisyo. Di ba? Pati lahat huwag mong sabihin na nagiinom ka lang, hindi lang inom ang bisyo mo, pati pagsasabu. Lahat yun. Harap-harapan na nakikita ng mga anak mo. Yun.
Hindi ko totoo yan, sir.
Umaalis ako, nagtatrabaho ko, pagbabalik ko, nagsusumbong sa akin ng mga anak ko, na ganun harap-harapan.
Cheryl. Cheryl.
Pakinggan mo ko lahat ng sasabihin ko dahil pangatlong yun, pakinggan mo bago ka magpaliwanag sa akin.
Dinadagdag mo lang yan, Cheryl.
Ako ang nagsakripisyo sa mga anak ko, hindi ikaw.
2 taon ka lang nagtrabaho.
Pangalawa, yung pagbubugbog mo sa akin, pagbubugbog mo sa mga anak mo.
2 taon ka lang nagtrabaho, ma. Ako ang nagsakripisyo. Huwag mo naman lahat ibagsak sa akin din.
Ganon-ganon na lang ba? Tiniis ko yun sa 20 taon. Lahat ng barangay na pinuntahan natin, puro may kaso sa'yo dahil sa pananakit mo sa amin. Lahat ng barangay may pangahawakan akong mga papel dahil pinuntahan ko lahat yon.
Hindi ho yan.
Dahil ano man ang mangyari, may pangahawakan ako laban sa'yo. Hindi ko inabandon ang mga anak ko dahil sa atin.
Oo.
Yung ulitin ko, hindi ko inabandon. Pangalawa, yung sinasabi mong panlalalaki ko.
Kabaliktaran kasi, Cheryl, kahit kay papa mo, sinusumbong mo, sinasaktan kita.
Ang panlalalaki ko, tandaan mo.
Pero yung sarili mo, sinasaktan mo.
Bago ko ng lalaki.
Tapos ngayon, ipapalabas mo ako na nagit sa'yo.
Bago ko ng lalaki na sinasabi mo ng lalaki ko.
Jesus, tama na
Nag-warning ako sa'yo. I-survive mo ang pamilya mo. I-survive mo. Ayusin mo pamilya mo para hindi magwatak-watak. Anong ginawa mo? Pinabayaan mo kami. Natutulog kami, walang kinain. Anong ginagawa mo? Nasaan ka? Doon ka sa bisyo mo kung saan uuwi ka, ganon. Pag hindi ka nakasabo, natutulog ka, wala kang pakialam kahit gutom ang pamilya mo.
She, wag mo. Hindi ganyan. Pumasok ako sa ganyan.
Anong ginagawa ko? Sige nga, lahat kami. Lahat ng mga anak ko makakapagpatunay yan sa mga ginagawa mo sa amin. Lahat ng sakripisyo ginawa namin, ginawa ko. Yung pagbubugbog mo, yung pagpapabaya mo sa amin, yung pangbababae mo din doon, ko yun lahat sa 20 taon.
Hindi yan totoo. Baliktad yan, she. Yung sarili mo sinasaktan mo, tapos ngayon ay susumbong mo ko sa papa mo na ako nagsakit sa'yo.
Ngayon, tandaan mo, sinasabi ko sa'yo, nagawa ko man lalaki dahil yung last na time, nawalan na tayo ng bahay dahil napabayaan, nawalan ako ng trabaho dahil sa'yo, dahil pinabayaan mo ko, ako ng lahat ng kumikilos.
Eh, kaya magsabi ka naman kasi totoo na eh. O, sa akin mo lahat. Hindi man yung...
Nawalan tayo ng trabaho, sabi ko sa'yo, maghanap ka ng matitira natin. Anong ginawa mo? Pinabayaan mo pa rin ako, wala kang pakialam. Kahit pagkain natin, wala. Anong ginawa ko? Ah, yung sinasabi mong lalaking yun, nagsalita siya, nangako siya na mag-aano sa mga anak mo.
Hindi.
Araw noon na kailangan mag-aral na ng mga bata, hinabol ko yon. Kahit labag sa kalooban ko, pumunta ako doon, nakipagsara ng sarili ko, ipinain ko para lang makapag-aral yung mga anak ko. Lahat yung lima, dinala ko, nag-aral yung tatlo, pinaaral ng lalaki.
Hindi. Hindi.
Sinabi mo na dapat ikaw, obligasyon mo, hindi mo maibigay sa mga anak mo. Nagawa ko yun dahil sa pagpapabaya mo.
Alam mo kasi, Ne, alam mo pa paano ko maibibigay, Ne, yung ko sa anak ko, Ne, na bawat kibo mo, lumalayas ka.
Ngayon, ang nangyari ganito pa, pakinggan mo ko. Nung time na nandoon na ako sa Baguio, nakikisama ko, kasama ko yung mga anak ko, may komunikasyon ako sa mga anak ko, hindi ako nagpabaya kahit nasa malayo ako, hindi ako nagpabaya, ikaw ang nagpabaya. Tinawagan mo ko, nakiusap ka sa akin, sabi mo magbabago ka. Sabi mo lahat gagawin mo, sabi mo hindi ka na magsasalita, sabi mo sisikapin mo na maayos mo yung pamilya mo.
Ne. O, di ba pinakita ko naman sa'yo, Ne? Pinakita ko naman sa'yo, di ba?
Pero anong ginawa ko? Iniwan ko yung sinasabi mong lalaki kahit alam kong magiging maganda ang buhay ng mga anak ko doon. Kung totoo sa isipin mo ha, sinong lalaki magkakagusto sa maraming anak at yung obligasyon mo, ginagampanan niya, sige nga.
Kasi, para...
O ngayon anong ginawa ko dahil sa pagmamahal ko sa iyo, pinili pa rin kita, umuwi ako, nakisama ko ulit sa iyo, pero nung nakisama ko sa iyo, anong ginawa mo?
Ang sabi mo kay sa akin, babakasyon ka lang sa Baguio kay Ate Maricel. Pero hindi ko alam na kayo na pala ng lalaki mo.
Diba binubugbog mo ako dahil pinag-iisipan mo ko ng hindi maganda.
Dinala mo pa yung mga anak ko sa Baguio para makita ng mga anak ko.
Di ba nga na-hospital pa ako dahil sa kagagawan mo sa akin? Hindi ka nga nagsabi ng totoo sa doktor.
Pinipilit mo pa yung mga anak ko na bagong papa niya ni Leon.
Ha? Di ka nagsabi sa doktor sa nangyari sa akin kung paano mo ko sinaktan nung araw na yon.
Huwag mo naman akong masyadong gawin sinungaling.
Alam mo, pag ako may ano ang isip ko, naglalayas ako. Kahit saan ako natutulog sa ospital, sa terminal, sa kalsada, natutulog lang ako dahil mawala lang yung problema sa isip ko.
Iyan ang inaayaw ko sa'yo kasi, Ne.
Di ba?
Mang, iyan inaayaw ko sa'yo.
Pag mag-ayos na ang isip ko, bumabalik ako sa inyo, anong ginawa mo?
Sa pwede naman natin pag-usapan Hindi natin nagkakaroon ng magandang pag-usapan kasi kunting kibot lalayas ka.
Di ba Mo ko.
Uuwi ka kung ganito.
Ngayon, anong ginawa mo?
O, ganyan nga man yan eh.
Pinag-uusapan kita, pinabarangay kita, nangako ka sa akin, sabi mo hindi mo na uulitin, pero yung pangako mo ni minsan hindi mo yung tinupad.
About doon po sa allegation po, ma'am, nga buntis po kayo. Ma'am, buntis po ba kayo currently, ma'am?
Aminin ko po, buntis ako, pero aaminin ko din po sa inyo, maging ako, hindi ko alam kung kanino. Maging
Oh.
Pang-apat ka na kasi lalaki yan eh.
ako, yun pa yung pinagre-rebelde ng utak ko kasi sa pag hindi niya pagbabago ganito, ako rin yung nagsasabi sa sarili ko.
Sige. Sige po, ma'am. Ang ganito po, Ma'am Cheryl, actually, ma'am, lumapit dito si Sir Roberto kasi nais sana, ma'am, nga maayos po ang inyong pamilya. Nga mabuo ulit, papasensyahan ka niya. Naintindihan po namin, ma'am, nga may hinanakit ka din laban sa kanya. Ngayon po, sa inyong sitwasyon kasi, ma'am, yung dapat ninyong ginawa, ma'am, instead, ma'am, nga naghanap kayo ng ibang lalaki, is kung totoo, ma'am, mga binubugbog kayo ni Sir Roberto or nagdodroga siya, ma'am, pwede naman sana, ma'am, sinumbong sa PNP para po makasuhan siya, ma'am, ng VAWC at saka RA 9165 as amended, yung sa Comprehensive Dangerous Drugs Act kasi drug user siya.
Uy.
Ngayon po, ma'am, yung ginawa kasi ninyo, ma'am, na ang nang lalaki kayo tapos may nakatali kayo ng ibang lalaki other than your husband ni si Sir Roberto, pwede kayo talaga kasi, ma'am, makasuhan ng adultery ni Sir Roberto.
Ma.
Alam ko naman po yun, sir eh. Ngayon po, yung sinasabi niyang kakasuhan ko, mas gugustuhin ko pang kasuhan niya ako at makulong kaysa bumalik po sa kanya dahil hindi ko na po talaga kayang makisama dyan dahil kahit kailan wala na po talagang pagbabago yan. Ganyan na po yan.
Okay. Ang Ma'am Cheryl.
Tutuloy ko ang kaso, si. Sabi ko sa'yo, parehas kayo, mabay. Ibabalik ko sa'yo, si. Na sinabi mo sa akin, para sa mga anak lang natin. Maluwag ako sa'yo, hindi ako nag-isip sa'yo. Saka hindi lang yung lalaking yan. Ilang beses mo na ginawa. Apat mo na beses mo ginawa. Hindi ko alam dahil sa sobrang tiwala ko sa'yo, dahil nakilala kita, tahimik ka, disente ka. Hindi ko malaman, binigyan yung isip ko na kaya mong gawin yung parting yan.
<clears throat> Okay. Sir Roberto at Ma'am Cheryl, ganito po.
<laughs>
Ang currently ba, Sir Roberto, may trabaho ka ba? Ano bang trabaho mo ngayon?
Construction po?
Hanggang ngayon?
Opo.
Okay. Ma'am Cheryl, may work po ba kayo ngayon, ma'am?
Wala pong trabaho. Dati po maganda ang trabaho ko, nawalan po ng trabaho dahil sa kapabayaan niya rin po, sir eh.
O ako naman sisihin mo.
Okay. Ma'am, ganito po ang kung hindi man kayo, ma'am, magka-reconcile, ma'am, ni Sir Roberto, hindi kayo magkaayos, pero for the sake lang sa inyong anak, ma'am, so mag-co-parenting na lang kayo. So bali sustentuhan nyo, ma'am, suportahan ninyo ang yung anak ninyo. Ngayon, ma'am, yung custody po ba ng anak ninyo, ma'am, saan po ba ngayon yung mga anak ninyo?
Sir, kung tutuusin po, kung ito lang pakiusap ko sa inyo, dapat po sa akin lahat ng mga anak ko kasi wala pong ano dahil mananakit po yan sa mga bata, wala po yan pasensya, sir. Kunting pagkakamali,
Hindi yan totoo. Yan,
Okay.
nananakit po yan. Yung bunso ko nga nakapagsalita.
Sige po. Ganito po, Ma'am Cheryl, ngayon po ba, ma'am, nasa Mabalacat,
Umalis kami.
tutuloy ko po yung kaso, sir.
Pampanga po ba kayo, ma'am?
Nandito po ako sa Santa Maria ngayon, sir. Dahil inaasikaso ko po yung mga papel galing po sa mga barangay.
Okay. Sige. Ang ganito po siguro, ma'am, mabigay po naming suggestion sa inyo. Ang regarding po, since hindi na po kayo magkaayos po ni Sir Roberto, mukhang ayaw na mag-reconcile, yung pwede kasi magawa dito is,
Pakasuhan ko po.
oh sige po. Ang pwede naman, sir, kasuhan Sir Roberto si Ma'am Cheryl. Ngayon po, Ma'am Cheryl, kung may mga ebidensya kayo doon, ma'am, na si sir ay isang addict, drug user, nananakit po siya sa inyo, mga ganyan, you can also file a
Opo, kasuhan ko po. Kasi sobra na.
Hello po.
case laban po sa kanya. And then pwede po kayo mag-file po ng legal separation. Para po, hiwalay lang kayo, pero yung sa anak ninyo, ma'am, for support, ang tulong-tulong na lang kayo mapar sa inyong anak. Now, regarding po sa custody ng mga bata, we have this rule, ma'am, sa batas natin na best interest of the child. So usually, yung korte po, ma'am, yung mag-determine kung saan dapat na custody yung anak. Yung gusto po ni Sir Roberto, so gusto niyo po kayo kasuhan yung adultery and yung abandonment po ng anak nyo. And kayo, ma'am, kung meron po kayo matibay na ebidensya laban sa kanya bilang isang drug user at saka nang bubugbog po sa kanya, pwede din po kayo, ma'am, nag-file na po ng kaso.
Sir, oo.
Magandang hapon po sa inyo, Chairman.
Maganda nga po.
May idea ka po ba, sir, kung ano po ba yung nangyari ngayon, sir, sa sitwasyon po ng pamilya dito ni Sir Roberto Rodriguez at saka ng kanyang mga anak?
Yun nga po sinasabi nila na nabataan namin, ganyan ang ginagawa ng tatay. Tayong asawa, parang wala sa bahay. Ganun po ang alam namin dyan. Pero po hindi naman na alam namin, wala pa silang pasabi sa barangay na sila maghiwalay. Wala po ang alam dyan.
So ano po yung background nito, sir, ng pamilya, sir? Bali nag-aaway talaga sila tsaka yung tatay ay parang gumagamit?
Meron pong nagsabi sa amin na ganyan, na gumagamit ng tatay ng droga. Pero hindi naman pwedeng uliin niya kasi wala kaming authority para mag-uli.
Okay, so may mga nagreklamo na, sir, na may gumagamit pero wala nga lang warrant of arrest kaya may nagsabi.
Nagsabi. Wala po, nagsabi lang mga tao. Mga tao
Okay. Ngayon po ba, sir, yung mga anak po ba nila, sir, ang ano, sir, nasa daan lang po ba? Like tipo na wayward? Parang naging stray? Or okay naman pong umuwi sa kanila mga bahay?
hindi masyadong panyon, hindi, wala sinabi sa akin ng mga tao. Wala akong alam dyan sa mga anak niya na palaboy-laboy.
Sige po, Chairman, no, thank you po. At least nabigyan po kami linaw kung ano po yung background niyo dyan sa inyong barangay para po pag lumapit na din kami sa may CSWD po ng Mabalacat, Pampanga, may mabigyan po sila ng overview po kung ano yung sitwasyon po ng kanilang pamilya.
Attention.
Maraming salamat po sa inyo, Chairman. Gumamit ka dati? Gumamit ka?
Oo, pandemic po, sir.
Okay, sige.
Pandemic.
Tapos, ang nasaktan niyo po ba yung anak niyo? Nabugbog niyo sila? Nasaktan ba?
Oo, palo, palo, palo.
Nahampas, napalo niyo? Okay. Si misis niyo po ba, may mga instances po ba nga nasaktan niyo din?
Mga unong mga bago pa lang kami.
<clears throat> Okay.
Sige, at least klaro tayo dyan. Ganito na po, sir, kasi nakausap na po ng team namin yung CSWD na Mabalacat, Pampanga. So mag-coordinate po kami sa inyo, pati na din po sa inyong misis si Ma'am Sherry Rodriguez, para to, sir, sa kapakanan po ng kabubuti po ng inyong anak, kung saan po sila, sir, na kustodiya po. Kasi dahil nga hindi kayo okay ni Ma'am Cheryl, may allegation po, sir, nga drug user ka na nanakit, tapos si Ma'am Cheryl naman nakakasuhan mo ng adultery. So hindi po maganda po sa imahe po ng isang pamilya habang lumalaki ang anak na disoriented yung pamilya or sira-sira. Kaya ilapit na sa CSWD para po makabigay ng advice at saka intervention kung ano pwede lang matulong po para po sa kabubuti ng anak. So yan na lang po, sir, ang samahan po kayo, sir, ng Team na Wanted sa Radyo. So after nito, sir, doon po sa likod, sir, mag-usap po para po ma-schedule natin pagpunta doon sa may CSWD, sir, ng Mabalacat, Pampanga po.
Opo.
Ayun po, sir, maraming salamat po sa inyo, Sir Roberto, and maraming salamat din po of course sa kay Ma'am Cheryl po. Maraming salamat po sa inyo, sir.
Hindi ko makilala yung